Ba't dyan nanggaling yan?
Ha?
<laughs> Ba't di yan nanggaling?
Magandang tanghali po mga FarmVin. Tayo po ay nagpatubig na po ng ating tubigan. Gawa ng patatlong araw na po ngayon ay kailangan po may tubig din. Yan. May supply pa naman po doon. Pero kapag ka may mga stock na po yan, tatanggalin na po natin supply para hindi maubos yung pataba natin, para hindi maanod. Kumbaga po yun ay pampatunaw din sa ating nilagay na pataba. Hindi pa po tunaw yung iba ay. At kanina po ay ano, tayo po ay nag-harvest po ng sitaw po. Ari pala po yung ating harvest, isang luwang pa lang po. Kasama po na si Mami. May. Yan.
Hello po.
At may mga kasama po tayo dito, si pareng Athan, si pareng Ande, tsaka si Kuya Uni. E tanghali na po. Tayo po ay magluluto ng sinigang po na hipon. At saka po may ulo ng bangus po doon na malaki. Ating ilalahok na po. Tanghalian po natin. Arin mo.
Ay, pinya.
Hindi
Pwede pa yan ah.
Hindi.
Sarap niyan sa manok.
Ito ano. Pwede. Lahat po ng talong ay na-harvest na po. Kahit yung maliliit na may kisot po. Gawa ng ating spray po mamayang hapon. Pag po nakakatapos tayo mag-harvest ng sitaw mamaya. Hindi po naganda. Isang buwan na pong walang spray. Ay hindi po naganda ang ating talong. Puro kinain po ng ano, ng fruit fly po.
Ba't parang ukab-ukab ito?
Nakuhuli ah.
Ayun, may makapal man ang subo doon. Hahatiin ah, pag naggamas.
Tatanggalan ko ng supply yan. Puno na.
Bakit? Marami itong kuhol.
Wala. So, ano na, puno na oh. Bilog na.
Ayun ba, walang awas doon sa dulo?
Saan?
Doon?
Meron. Ang patak naman doon ay ano. Ano tubigan doon. Maharangan ko lang ay.
Ay, baba mo man muna yung dala mo.
Ha?
Baba mo muna.
Hindi, arla ang
Kaya mo ba? Ah, yun lang ba?
Yan.
Konti na lang ang aagos.
Doon na po sa baba ang agos niya.
May mga kuhol nga, ano, lalaki pati. Yung itim ah. Ibig sabihin, wala na dyan pawikan.
Baka wala na. Marami na ulit ang kuhuli ano. Medyo labo ang ano natin eh.
Umulan kahapon.
Ang lakas po ng ulan kagahapon. Medyo malasuka. Yung mga bata ba?
Baka nandyan yung tatlo.
What? Sila ka ano?
Chocho, ligo, dali. Yung aso, sabi ko maligo. Dali, langoy ikaw.
Ah, may uli. Ay, nalangoy, mga aso. Yan, naligo, mainit, mainit ang sigaw niya. Mainitan.
Hmm.
Lisa.
Ayaw.
Tamad po siya maligo. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Ano ba ito? Ay.
Kasamahan pa yan ng Kuya Ron.
Ito po yung ano, katawan ng bangus po natin na pinirito kagabi. Kulang po kagabi. Ay, yan laki po nitong bangus po. Ilang kilo nga ba ito, may?
Ewan ko.
May dalawa, tatlo.
Ay, hindi. Ano eh, 200 ang kilo.
Ilang kilo? Ilang?
Nagbayaran ko mahigit 600, hindi 3 kilo.
Pagkalaki po mga FarmVin pa nitong ating nabiling bangus ng isang araw. Ay, ara po yung ulo pala ang oh. Yan.
Kung hindi burn out, hindi ko babaakin.
<laughs> Oo, nag-burn out po ng isang araw ay. Ay, ang haba po nito.
Ayun daw si Dago.
Ito po yung katawan niya mga kaparmbin. Oh.
Masarap bagay.
Ano ate yan? Yan.
Graham po.
Yan, Graham po. Nagawa si mami kagabi. Bali kahapon po yan, oh, wala tayong vlog mga FarmVin. Nag ano po tayo? Nagbrigada po sa high school. Gawa na si Nini sa high school na po sa Lunes, ay Nini. <laughs> High school na po si ate ay. Si Utoy, si Kuya at Bunso naman ay dito po sa ano, elementary po. Yan, meron po, Graham po. Oh. Meron ni ate oh. Ito na po yung ating mga ano po, panlahok, okra po, sitaw. Ara po, hipon natin mga FarmVin. Oh. Yan, panlahok din po natin. Ay tayo pinag-grass cutter kahapon hanggang tanghali. Tapos nung hapon naman ay tayo pinag-ayos sa ating kulungan po ng baboy. Ating kinating po yung huli. Gawa ng yung ating anak na baboy ay mahaba po ang katawan ay Nababa po yung medyo bantang po eh. Ay baka po pagka may biik na, maipit po. Ating binuksan po yung ano, yung huli kahapon-hapon. Ginrinder po natin. Talbos po ng kangkong tsaka po kamuti. Ari po ay ano, ang sariwang gulay din po. Talong. Yan.
Ari daw po.
Sili.
Ari daw po ang lahok ngayon.
Ah, pagkadami. Ari po yung paninda po ni Lapare, mamaya ito.
Akala ko ay ari ang lahok lahat ay isang barangay ang pakakainin. Ganda ng elementary.
Ganda po ng parang anong harapan.
Linis.
Malinis po.
Yun na nga lang, ibaba ang kulang dun sa linis yung ano side.
Yung pader ano.
Ewan ko lang sa likod, hindi pala natin natingnan kahapon sa likod.
Kukuha po ako ng kalamansi mga FarmVin. Yun ating pang-asim po. Yung natural po yun. Natural na maasim. Ayos na yan. Akin na. Ba, salamat ate.
Maaga pala sa akin kutsilyo. Yun pala, pwede pala naman yung kandila, yung kahit ano, pang ano ng langaw.
Ano ba yun?
Magsisindi lang ng ano, kandila.
Nadalang po.
Nawawala-wala.
Parang takot ano.
Nahakot ko anong ipot mo yung kinuha.
Para may sabaw po ang ating tanghalian. Ang init ng panahon kanina po eh. Nasaan yung kutsilyo ng pera?
Parang kakaunti makukuha natin. Hindi pa pala.
Bakit?
Eh, padalawang luang na ere pala.
Isang linya pa lang naman ah.
Dapat pala nagtatanim din ng green ano. Ano? Ano?
Oo.
Dapat kalahati pala. Green. Matibay sila yung green sa ano. Kaya lang ay ano, takaw sa spray. Pag ganun.
Hindi man, itong huli hindi nag-uho din eh.
O panahon lang talaga noon.
May panahon din po na ano.
Nag-uhod.
Rekado po, bawang sibuyas. Lagyan na po natin ng bangus. Ah! Masyadong malaki pala ito. Yeah, may asin na po yan.
Takpan po natin. Lagyan na po natin itong hipon. Para sabay-sabay na po ito. Hindi po tayo expert sa pagluluto mga FarmVin ha. Ari po ay lutong pacham. Alam niyo po ba yung lutong pacham po? <laughs> Pachambahan po. Yan, sitaw po. Nahugasan na po natin ito ha. Mga gulay natin. Parang puno po ah. Sabay-sabay na po. Okra, talong. Takpan po natin para kumulo. Ayos na po. Kulo na. Mga kaparmbin. Oh. Yeah. Pero po sili mga kaparmbin. Oh. Siling panigang. Patriot, ito yung maanghang pare. Oo. Makinis ay. Gulay po. Ah, parang awas pare ah. Ha? Makakupis naman yan. Maliit po pala natin na paglutuan. Makakupis naman ito. Lagay ko sa tabi. Ito naman yung malanta lang ah. Ano? Malanta lang po ang dahon ng kangkong. Ginagawa nga salad ano? Eh, naawas na. Yan, ayos na po. Saka po natin lalagay ang kalamansi po. Sa huli, pinakampaasim po. Ah, ayos na po. Yan, si Kuya Oni po, may dala. Tara, kakain na. Dito. Ah, dyan na, yung dala mo. Ah, si Pareng Athan, pre. Kakain. Yan. Nakaluto na po tayo ng sinigang.
Kain po tayo.
Mga bata kaya. Punta.
Kaya na pare. Eh, si parang hindi pala nandun. Mamaya maya na. Dadala na lang.
Ayo. Ang laki ng bangus na binili ko pero.
Bangus yan? Hindi ang bangus.
Bangus, ang bangus.
Kain po tayo.
Maya maya daw po yung mga bata. Nagmerenda po. Ah.
Yan tayo, kuya.
Ano saan parang naman parang di? Ha?
Hmm.
Ha? Ah, sili. Marami sa sili ah.
Bangus.
Bangus yan.
Ginawa sabaw.
Kwarte, hindi yan. Ayos din.
Ano yun?
May sili dito eh. Nasaan na yun? Ay, nandyan sa ilalim siguro. Maanghang ito. Kuya Uni. Ito yung maanghang makinis eh. Kuya Uni.
Di.
Yan. Sili.
Sabaw.
Sili.
Sili.
Salamat po. May ulanin pre, o kaya pala hindi pinaigi.
Mainit ay.
Yan, pre. Kuha na.
Ah.
Hmm? Anghang.
Sarap ah.
Motor lahat yan, kuya eh.
Ano?
Organic yan.
Kalamansi, kalamansi, mga
Yung gulay. Pampahaba ng buhay. Ito daw para sa dagat, yung bangus na yun. Hindi yun sa ano, sa pispan, hindi. Malalaki.
Magkano, ilang kilo isa niyan?
Pagkulo, oh.
Ay, laki naman.
Kagabi yung gitna ang mundo dito. May buntot pa eh.
3 kilo ba naman?
Hmm?
3 kilo ba naman?
Hmm.
200 kilo.
Ha?
200 ilan? 200 kilo.
Pare ko. Ano ito? Ano? Biglang umulan po mga FarmVin ng ating panahon. Ah, lakas po. Katatapos lang po natin magtinor mga FarmVin. 11 kilos pa lang po ito mga FarmVin. Hindi pa po natapos pitasin natin. Babalik po tayo dun sa ating taniman. Dito na po tayo sa dampa mga FarmVin. Reject po. Bali, ano po, 20 mahigit kilos po yung ating napitas ngayon. Yan, thank you Lord pa rin po. Gawa ng meron pa rin tayo napipitas na sitaw po. Katapos lang po natin. Ano? Kuya One, meron pa dyan. Ilan yan?
20 mahigit pala.
Tama ko na ito.
20 mahigit.
Bawasan.
Ah, si Kuya Oni, Kuya Oni.
Hello po, magandang hapon na po.
Oh, yari na.
Yari na po.
Yung dalawa, nasaan? Katapos lang po natin eh. Kaya na po yan ang lakas ng ulan. Eh, nangihinguto po yung dalawa oh. Nangihinguto sa talong. Ano, meron pa rin? Yan oh, si paring Andy, pre.
Hello po.
Ano?
Magandang hapon po.
Meron din naman. Pantorta, no?
Meron pa.
Ulam.
Pang lahat na ito.
Ha?
Pang lahat.
Oo nga.
Kung anong gustong luto ay. <laughs>
Pagkakadami pa rin pala yan, oh. Quality pare.
Quality ito.
Hindi. Yan po, oh. Ayos pa.
Quality yan.
Ito pare, okay ito ah. Ba't ayaw mo? Oh, yan oh.
Ang magiging quality bunga, yun dun sa may ano dun.
Saan ba?
Yung huling tanim.
Huling tanim.
Kabila.
Ah, sa may ano, rambutan. Mga quality pare oh. Pare pa oh. Iya. Ayos pa oh, pre oh.
Oo nga.
Oh.
Ayos na ito.
Oh, si pare Atan pre.
Ayos, magandang hapon ho.
<laughs> Napalaban ng harbisan na. Pre.
Marami may ayos, may mas maraming hindi ayos.
Maraming bunga. Kaya lang hindi ayos.
Yan pare. Maliit pa yan. Next year yan.
Next year.
Ah, baka yan ay ano na, pananim na.
Wala na.
Ang dami. Ang lalaki daw, sira.
Hindi pwede. Are pare oh. Are ben, areahan mo na. Yan, tas mo.
Wala yan.
Reject po pala eh. Kaya naman ah. Ayos na pare. Yan. May paninda naman kayo pare ko, hindi kayo masisiro. Tigsan po kayo sa sitaw pare. Sa talong ay hindi pa alam kung tig ilan kayo. Okay, oni.
Marami din, yung ba may ganito.
May 20 rin ano mahigit.
Ayo. Hapon na rin naman yan.
Uwi na po. Katatapos lang po natin magmerinda. Ay pawisan. Ah, matinda po si Kuya Une.
Yung career magaling yung tuga.
Wala.
Ang pera na kita.
Wala nga ay. Yan.
Ay, ano naman ito?
Yan si pare Andy. Pawisan-pawisan ay.
Nakapagtapi.
Yan si Kuya Une po. Bali ang dala po nila ay kay Kuya Une 19 kilos po. Yung kay pareng Atan ay ilan pare? 25. Yun, yun po ang dala nila.
Yan lang.
Interior pre, interior.
Wag na daw eh.
Ay wag na. Ah, baka yan ay.
Naluwag yan pati.
Oo.
Hindi, alalay lang naman ganun.
Ah, sige.
Para po ay talong. Para po ay kay Kuya Uni din ito. Ito, yan. Kay pareng Athan na paninda po. Ah, naputol oh. Malutong na. Ano pre? Ingat kayo pre, ingat. Ubos yan pare, ubos. Sige. Bukas ulit pre ha. Hindi pa po natapos yung ano, yung harvesting ng talong pare. Ha? Dahil pa, ilang pitak pa pare yun? Apat pa ano?
Nagpilisa na ng ano.
Yan, bukas na lang po ulit. Sige pre, ingat, ingat. Sige, sige. Maaga pa naman po. Umagap nga po ng awas para makapaglako sila. Ah, salamat po.